What's up, madlang people? Hi, I'm Andrea Perlas, 22, ang charming pre-law student ng Pasig City.
Oh.
Ganda ng damit ni Andrea. Mukhang maganda ang packaging nung na-deliver.
Thank you po.
Pre-law ang sinastudy ni Andrea.
Pre-law.
Yes po.
Saang school?
Sa UST.
Oh, UST naman.
Ghost.
Libre, libre lang.
Baka libre lang.
Pre-law.
Anong year na?
Third year po.
Anong course mo?
Bachelor of Arts in Economics.
Economics.
Opo.
Ganda. Mahirap din ang economics.
Oo naman.
Oh. What's the difference between macro and microeconomics?
Oh. What?
What?
Back to you, Andrea.
Pinasa.
What, Andrea?
Next question po.
Diba? Yung pinag-uusapan sa ano, macro and microeconomics.
Yes po. Opo.
Diba? The law of demand and supply. The demand and supply should always be in equilibrium.
Wow.
Yes.
The higher the demand, the lower the supply, the higher the price. The higher the supply, the lower the demand, the lower the price. Both affects the economy of the country in a very.
Oy, pero alam mo ha.
Namatay pala.
Parang nag-ano, oral exams bigla, no?
Alam mo ha.
Namatay.
Oh, alam mo yung high and low.
The law of demand and supply. The higher the demand, the lower the supply. The higher the supply, the lower the demand. Nagaano sa presyo yun.
So, High and low.
Oo. Pag maraming gustong bumili ng produkto, pero konti lang yung produkto, mas mataas yung presyo nun.
Ay, syempre.
Kasi in demand siya.
Oo, natural.
Pero pag ang dami ng produkto, nung supply niya, pero konti lang naman bumibili, bagsak presyo yun.
Tapos wala. Bargain.
Mababa yung ano niya.
Bargain. Oo. Galing talaga.
Economics, no?
Tama po. Ang galing niyo po, Ate Vice.
Ay, wala ito. Wala ito. Wala to. Bash nyo lang.
Oo. Ganda-gandahan lang.
Ganda-gandahan Oh, ganda-gandahan lang tayo all the time.
Ganda-gandahan lang.
Wala, sabi nga sa taas, oh, we love you.
Thank you.
All the way from Batangas yan.
Ang mga taga Batangas kayo. Mga taga saan ka kayo sa Batangas? O mamaya magkumodak tayo diyan, ha? Oo, I love ya.
Tumakbo pa si Ryan Bang para batiin sila.
Oh, hindi. Hindi.
Bagay sa outfit niya.
Ryan, saan ang soccer game?
Ay, taga saan po kayo?
Taga Tingloy, Batangas po.
Oy, Tingloy!
Mga kababayan pala ko pala ito. Ang tatay ko kasi taga Batangas. So maraming salamat. I love you too.
Yes.
I love you, bye!
Parang nagpadala ng pagmamahal ang iyong daddy.
Tawid dagat po kami, tawid dagat.
In heaven.
Oo. Maraming salamat sa pagdalaw din eh, ha?
Thank you po.
Okay, thank you. O, Ryan, takbo na ulit. Dali.
Oh, paano yung takbo?
Ang galing, galing. Oo, ayan yung bola, ayan yung bola.
Sige, sige.
Ayan na.
Yung bola, yung bola.
Pasa mo, pasa mo.
Taray.
Oh, diba?
Okay. Andrea, anong pick-up line mo para kay Christoph?
Christoph.
Bakit?
Wala pa.
Wait lang. Christoph, may mali ba sa akin?
Bakit?
Okay lang. May tama naman ako sa'yo eh.
Ay!
I like that. Maganda mga pick-up line na to.
Ganun pala sa USTE. sa UST.
Lakas ng dating.
Ganun pala sa UST.
<laughs> Sorry.
Oh, magaganda eskwelahan nila, ha?
Sobrang
UP at saka UST.
Oo,
Mga magagandang eskwelahan.
Abangan natin yung pangatlo.